Ano, may picture. Ah, di, di pala ako. Ito si Ivy talaga. Nakiki... Nakikipicture din.
Hello mga kachichis! Good day everybody! How are you today? For today's video naman mga kachichis, meron po akong i-flex or i-share sa inyo. Ah, disclaimer po, hindi ko po kinontent ito para ipagyabang, kundi po baka para po ma-inspire ang bawat isa sa atin na tayo po ay kung mayroong pangarap sa buhay ay tayo ay mag-ipon. O di ba? <laughs> Mag-ipon daw.
Yes!
So ang airplane dumaan. Ang ingay. So ayan po, personal computer naman po yung ating i-purchase for today. Halos same price lamang po. Wait, as mababa dun sa unang pinurchase natin na laptop.
Ah?
And habang dinidemo po ng ating sales clerk, tayo po ay nagbibideo.
Wow!
Madali lang pala mag-instruct dyan sa personal computer kaysa sa laptop. Sa laptop kasi iniisa-isa. Ito naman saglit lang. Ah, parang itong monitor na to, hindi siya yan. Sample lang yan. So, yung ating monitor mamaya ay ilalabas. Ano pa lang yan? C P U. And wala pa siyang ilaw. Kasi hindi siya kasama sa package yung ilaw. So, nalaman ko na ay iniisa-isa pala yun. Pinagsama-sama at doon tinototal yung price niya. Akala ko, isahan lang, hindi pala. So, yan yung mga keyboard na yan. Hindi po yan. Meron po tayong free na mouse and keyboard. So, ayan, ini-explain ng ating sales clerk ng atin talaga inangkin. So, parang ano na rin, <laughs> close kasi three times or four times na yata tayo nagpupunta rito. <laughs> Ang sipag ng lola niyo, di ba? So, ayan, unwind lang naman kasama yung unwind. And, and siyempre, bago ka kumuha, mag-ano-ano ka muna kung talagang kaya ba or sapat ba yung price or expensive ba para sa atin, may makakain pa ba tayo habang tayo ay umaano ng ating luho, o di ba? Luho lang naman talaga yan kung <laughs> tutuusin.
Oh my God.
Sunod sa uso, ayan, in-explain niya yung laman ng C P U. Wala akong maintindihan dyan. <laughs> Lola niyo walang naintindihan. Inulit. So, ayan.
At tinesting dyan sa monitor na yan, okay naman siya. At isasara na. Tara na mga ka-G G, samahan niyo ako. Enjoy watching! See you there!
Ayun lang. Paano pala yung monitor? Hindi naman nasubukan. Ah, dyan din. Marunong.
At yan po, i-open na yung ating monitor. So, ayan, para lang din siyang itlog. <laughs> Gaya kasi parang itlog, di ba? Para hindi siya maano, ma masira or ma-damage. So, ayan. Let's enjoy watching po. At yan na nga, iniisa-isa na niya yung mga parts ng ating P C. At ini-explain niya, yan, iniisa-isa niya dahil i-testing naman yung monitor. So, ayan yung stand. Ayan, stand pa din. <laughs> Ito na yung monitor niya. So, di ba? Nasa itlogan. <laughs> Joke. Di ba wala pa siyang paa kasi naroon nga. So, dapat, ano, assemble na lang pag-uwi sa bahay. Ayan, sinubukan naman na niya yung mga colors muna. Pero, uh, in-explain niya na ang color naman talaga is white. So, kung bago ang kakinis-kinis, ano. Pero pag tumagal na at hindi marunong maglinis yung may-ari, wala rin. <laughs> Loko lang talaga. So, ayan, sinusubukan na niya. Tara, samahan niyo ako ulit mga ka-G Gs.
Ayun na nga, excited na si Bunso. <laughs> At ayan, color red. Sinubukan na yung mga kulay. And then, color blue. Anong kulay yan? Blue. <laughs> Joke lang po. Apo ko kasi magaling sa coloring. Color. Ayan. And next, anong color yan? Green. Ganun siya ka-arte. Yung two years old kong apo. At ito na yung white color. Ito na talaga yung color niya. Ano nga naman, mag-green, mag-blue, mag-red, o, diba? Piloso pa. Ayan na siya. Ang cute. Ang galing, diba? So, thank you sa help ninyo at unti-unti nating na-achieve yung ating mga pangarap. So, tara ulit.
Yung table ko doon. Wine. Ayaw mo na? Saan mo nalagay yan? Yan sa'yo.
At yan po yung free na keyboard and mouse. So, ayan, inopen niya. Pinakita lang. Pero hindi naman kasi yan ang gagamitin ng bunso ko, kundi yung kanyang nabiling may color. Colorful. Ma so, ayan, uwian na. Masaya na si bunso, di ba? Abot tayo nga ang ngiti. Ayan. So, maybe next time, tayo naman. <laughs> Para matuto ang lola niyo. Pero sanay naman na tayo dahil meron naman talagang luma. So, iba pa rin yung atin mismo, diba? So, ayan.
Nice!
Salamat sa inyong panonood at salamat sa inyong suporta, sa walang sawang suporta kay G T V. Unti-unting natutupad yung mga luho. <laughs> Ganun lang naman talaga sa ibabaw ng mundo. Hanggang kaya, di ba? Basta may makakain lang araw-araw, sapat na. Di ba? Maraming maraming salamat po once again. Love you all mga ka-G Gs. Uwian na. Tuwan-tuwa si Bunso. Iniwan na ako. <laughs> Tayo pa nag-, nagbibideo dyan, o, di ba? Nandun na yan. <laughs> Tayo na. Uwing-uwi na, di ba? So tayo nandito pa lang sa entrance ng S M Taytay. At yung yan, yung nagtutulak na ano, lalo tayong tumagal kasi tinulungan natin. At ito na yon. Sinubukan na niya. Ayan, ulitin ko po, hindi ko po pinagyayabang yan. Mai-content ko lang po. <laughs> Andito na sa bahay, di ba? Walang pang-content. So, just to understand na lang po. Ayan yung kanyang keyboard. Colorful. Yan, uniform pa sila dyan.
Yung kulay ng comp niya at saka yung keyboard niya. Maya-maya ay mag-iibang kulay, nagulat ako. Iba na talaga ngayon ang generation, o diba? Generation talaga. Napag-iiwanan na ang lola niya. Ito yun. Lola niyo. Yan, kulay pink naman. <laughs> Yung ating favorite. Color pink. Thank you for watching po. Kita-kita po tayo sa aking susunod na mga content or video. Love you all po. Bye! Mwah!